Pakiwari ko po'y akmang-akma ito sa panlasa ng mga kaibigan nating mahilig kumain ng karneng baboy. Pinasimple ko ang pagluluto at konti lang po ang rekado at may lahok ng konting gulay. Malagyan na po ng konting pamintang durog. Pigaan po natin ng kalamansi o kaya lemon juice. Timplahan ko na po ng patis. Diretso po pagluluto. 10 minuto na po ito, oh. Para po sa akin eh, ayos na ito. Tatanggalin ko na muna ha. Narinig po. Hihinaan ko muna sandali yung apoy ha. At baka po masyadong uminit yung ating mantika eh, uunahin ko yung bawang. Tapos po yung sibuyas. Pagluto-luto na yung ating bawang sibuyas, isama na po natin tong ating carrots. Ito po yung isang malaking carrots na hiniwa ko lang ng paiwa at maninipis. Ito pong kabute, sariwang kabute, pero yung nasa lata eh, kung gusto nyo gamitin at mas mura eh, yun na po ang gamitin nyo. Pero mamaya nyo ilalagay yun ha, kapag matatapos na at luto na po yun. Eh, ito yung fresh, sariwa. So medyo pakakatasin po natin, maraming tubig ang sariwang kabuti eh. Tataas ko na po yung apoy. At hayaan natin lumambot yung ating carrots at saka yung ating kabute. Takpan po natin. Pagkatapos po ng 3 minuto, makikita nyo, malambot na po yung ating carrots at saka lanta na yung ating kabute. O, idagdag na po natin tong ating Pilipino na hotdog. 3 piraso po ire na hiniwa ko ng maninipis. Parang magi-spaghetti. <laughs> Lagyan po natin ng konting atsuete ha, para pumula ng konti. Mga, yun, ganun lang, konti lang. Hindi ko nga isinama lahat oh. Haluin po natin para magkakulay naman ng konti, pumula-pula ng konti. Pagkatapos po ng 2 minuto, lagay na po natin ang ating siling pula at saka siling berde. Ganda ng kulay. Kung gusto niyo pong damihan ng sabaw ng higit sa 2 kutsarang tubig, bahala po kayo para may konting sabaw-sabaw. Nakita niyo ba kung gaano kakonti ang asukal na ilalagay ko para lang po magkaroon ng konting tamis? Haluin po natin. Lagyan po natin ng isang kutsarang toyo. Isang kutsara lang. Haluin po natin sandali. Sa wakas, bago masira, magagamit ko na rin po itong ating natirang all-purpose cream. Siguro po ito'y mga 3 kutsara na lang na natira. Ginamit ko yung isang lata ng isang araw eh. Ilagay na po natin. Oh. Haluin po natin yan. Ibalik na po natin itong ating pinritong baboy. Ito po'y luto na ha. Bago po natin isilbi. Kung meron kayong kinchay, sibuyas na mura, cilantro, ilagay nyo na rin po. Para magandang tignan. Hinaan nyo na po ang mahinang mahina yung apoy ha. At isang halo lang ire. Pagkasarap-sarap nito, simpleng-simple lang ha. Walang kung ano-anong halo, basta yung gulay lang ang talagang pinakahalo ng baboy. Wala nang mga iba-ibang rekadong pinaglalagay pa natin. Ayos po ba? Nag-i-enjoy po ba kayo? Ron Bilaro po.